Hello mga kaobra, mamalengke ako. Magluluto kasi ako ng pakbet. Dito ako ngayon sa palengke. Mag-ano ko ng mga gulay na pwede kong pakbitin. Ito, mamimili ako ng mga ano, andito daming mga gulay. Unahin ko muna itong ano, talong. Para maganda. Dami kasi mga gulay dito mga kaobra. Oh. Ayun. Tapos haluan ko pa ito ng ito. Yan, bibili ako dito. Kasi ang sahog nito marami, halo-halo, haluan ko rin ng kalabasa. Para hindi na ako bumili doon sa pakbitin na talagang pinili ko talaga. Ito yung gusto ko talaga na ako pa yung maghihiwa. Maganda ito para makapili ka ng magandang klase. Yan, nagpili ako ng mga magagandang klaseng gulay. Yung sariwa. Para ang aking ano, tapos bumili na rin ako ng pangsahog. Yan, ito yung karne yung binili ko. Bandang ano lang, taba-taba lang isasahog ko nito. Tapos, ipahiwa ko ito ng maliliit. Tapos bibili pa ako dito ng alamang. Lalagyan ko ito ng bagoong. Ayan, nandito na ako sa bahay. Ito, hugasan ko na yung pinamalengke kong karne. Hugasan ko muna para isasahog ko doon. Igigisa ko pa ito mamaya. Pakukuluan ko muna para lumambot siya. Papalambutin ko muna yung karne. Habang nagpapalambot ako, ito yung mga sahog ko. Linisan ko na rin lahat na. Kompleto na. Tapos ito may bagoong lahat. Sinahugan ko ng ampalaya. Ito inalo-alo ko na para magmantika. Yung binili ko palang karne mga kaobra, yung parting taba para pag ano, diretso na gisa. Hindi na ako maglalagay ng mantika. Ito yung mga sahog niya. Yan lahat. Tapos ko na ito linis. Ihalo-halo ko na lang ito. Yan, nandito lahat. Kompleto recados. Ito maganda mga kaobra pag ikaw mamili ng gulay kasi sariwa pa. Ayun, iuna ko muna itong kalabasa. Tapos isusunod ko naman yung sitaw. Yan. Tapos dito naman sa ampalaya na naman. Tapos halu-haluin. Yan. Ipaano ko muna saglit tapos papalambutin ko pa. Yan, ito na siya mga kaobra. Luto na siya kaagad, oh. Kasi hindi mo naman ito pwedeng talagang lutuin ng gusto. Ano na ito, parang half cook lang yung luto niya. Masasarap dito. Yan, okay na. Oh, ito na mga kaobra. Kain na tayo. Luto na. Mukbang na tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Follow, like, and share. Share. Ingat kayo dyan palagi mga kaobra. Sana ay laging kayo dyan nag-iingat at ako okay lang din ako dito. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo dyan palagi. Maraming salamat.